Bumili ng truck. Ito po ha. Hindi po sa akin to ha. Sa client. Pakita mo si madam.
Hi, ma'am, sir.
Ayan, tsaka si sir. Ayan. Oh, guys, hindi, ulitin ko lang, hindi po ito sa akin, sa kanila po ito ha. So ito guys, bibilang tayo, baka sakaling maka maagang pamasko tayo.
<laughs>
Wait lang. Ayan, so one hundred. Teka lang. O, bilangan natin guys.
Nagsobra kasi.
one, two, three, four, five, six, seven. seven hundred po, galing po sa kanila. Pakita mo sila, madam.
Hi, ma'am.
Ayan, yan po yung mga big time natin customer, madam. Ma'am, baka naman pwedeng makahingi naman dyan pang merienda.
Oo naman! Kasi sa sobrang bait nila, kasi nagsobra talaga yung ano, ang, ang bilang.
Sumab guys, sumobra yung bayad nila.
<laughs> Napakabait, binalik.
Siyempre, binalik.
O kaya bibigyan ko sila ng take. Eto.
Oh.
Ito si Madam, maraming pera para sa kanya.
Ay, thank you, ma'am.
Ayan. Ma'am, maraming salamat. Sir, maraming salamat. Uh, sa kanila po to ha, hindi to sa akin ha.
Eh, businessman.
Okay. Ay.
<laughs> Businesswoman.
Thank you, ma'am.
Bye-bye tayo, bye!
Thank you.
<laughs> Bye.